Libre ang tuberculosis o T B testing at treatment sa mga health center at rural health units o R H Us. Hiling lang ni D O H twelve Medical Officer four Camille Fuyo sa mga nagdududa na may T B na magpa-check up. Ayon pa kay Fuyo, prone sa T B ang mga naninigarilyo, may diabetes at mga naninirahan sa mga may poor ventilation. Sinabi ito ni Fuyo kasunod ng pinalakas na kampanya kontra T B ng D O H twelve. Dagdag pa ni Fuyo, prioridad din ng D O H na matest ang mga kasama sa bahay ng mga T B patients. May mobile van din anya ang D O H na pinapahiram para magamit ng mga R H U sa kanilang community activities. Binigyan din pa ni Fuyo na gagaling ang T B sa pamamagitan ng pagsunod sa tamang gamutan. Dagdag pa nito, malaking tulong din ang GeneXpert machine sa maagang detection ng T B. Abot sa higit twenty thousand na T B cases ang naitala ng D O H sa Region twelve noong twenty twenty-four.
Ito po yung notified cases, meaning nakita ng R H U ho natin sa paghahanap ng mga T B patients ho natin.
Si D O H twelve Medical Officer four Camille Fuyo. Ayon pa kay Fuyo, karaniwang mga sintomas ng T B ang ubo na tumatagal ng higit sa dalawang linggo, lagnat, pagbaba ng timbang at pawis sa gabi. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.